Iba't ibang uri ng manginginom. Una, the manager. Ito yung manginginom na palaging nagyayaya at siya ang taya. Pangalawa, the playmaker. Ito yung tanggero sa inuman. Pinagmamasdan ang mga kinikilos nyo. Pangatlo, the hiker. Dalawang klase ito, isang active, palipat-lipat ng upuan para makarami ng tagay at isang passive, palipat-lipat ng upuan para makaiwas sa tagay. Pang-apat, the denial. Ito yung nagpapanggap na kaya pa kahit lasing na sila. Panglima, Kid Senti. Ito yung manginginom na maraming naaalala pag nakainom, napakadrama. Pang-anim, the Flash. Ito yung umuuwi ng walang paalam, naglalahong parang bula, lalo na sa bayaran. Pang-pito, the Kung Fu. Ito yung kung fumulutan malupit, tirador ng pulutan, ginagawang picnic. Pangwalo, the Sleeping Beauty. Ito naman yung madaling makatulog kaya resulta madalas pagtripan. Pangsiyam, the Chosen One. Ito yung official runner sa tindahan, tagabili ng yelo, yosi at alak, tagalinis ng kalat. Pangsampo, The Incredible Hulk. Ito na yung pag nalasing nagiging si Incredible Hulk, palaging naghahamon ng away. Panglabing isa, The Deadman Drinker. Ito na yung pinakaunang nalalasing. Panglabing dalawa, The Sex Finder. Ito yung manginginom na malibog, naghahanap ng mangyayari kapag lasing. Panglabing tatlo, The Joker. Ito yung hindi nauubusan ng kwento, laugh trip kasama. Panglabing apat, The Barber. Ito yung mahilig magkwento, kahit wala ng sense ang sinasabi, as in talk shit. Panglabing lima, The Videoke King Queen. Ito na yung wala nang pakialam basta may hawak ng mikropono. Panglabing anim, The Originals. Ito na yung maalamat na manginginom, palaging kasama kahit saang tagayan present. Sa tingin mo, sino ka dyan?